I'm sorry?
Nakakapagtaka lang kasi na merong isang babaeng katulad mo na bumibisita sa asawa ko habang siya ay nasa coma.
I'm Meredith Simmons. Attorney Meredith Simmons.
Si Lilet. Anak siya ni Meredith Simmons.
So, bakit tinitingnan ng isang attorney ang asawa ko? Anong relasyon mo sa kanya?
Wala akong relasyon sa asawa mo.
Pero binibisita mo siya, tama?
Yes. Kilala ko siya. He's an acquaintance. Let me explain.
Dapat lang na mag-explain ka. Dahil nakakapagtaka na merong isang babaeng tulad mo na bigla na lang nagpakita rito. Ano ka ba ng asawa ko?
I'm sorry, I didn't mean to make you feel uncomfortable.
So why are you here? Is it because babae ka ng asawa ko, Attorney Meredith Simmons? Karelasyon ka ba ng asawa ko?
Ayun ho siya. Sir, 30 minutes lang po ah. Kasi nag-exceed na ho kayo.
Sige, thank you. Hi, Chato.
Kakayanin pa ba ni Attorney Lilet ang kaso ko?
Nay, malaki po ang tiwala ko kay Atty. Matias. Pero kung sakali po, na hindi niya kayanin, naniniwala akong maraming gustong tumulong. Lalo na po sa sitwasyon niyo ngayon at sa kalagayan ni Langgay.
Kailangan ko na ba ng ibang abogado?
Ay, ramdam ko po na gusto niyo maipanalo ang kaso para ho makasama niyo si Langgay.
Gusto kong alagaan si Langgay ko at ang magiging apo ko. Attorney, tulungan mo ko. Gusto kong humingi na sa anak ko.
So bakit ka nga nandito? Is it because babae ka rin ng asawa ko? Kabit ka ba ni Ramir?
Excuse me? Hindi ako kabit ng asawa mo.
Then what are you doing here?
Well, if you just let me explain. Yes, kilala ko ang asawa mo decades ago.
And then?
Well, to tell you honestly, decades na kami huling nagkita. And all of a sudden, gusto niya ako makausap about something hindi ko alam. Maybe it's about a court case or something. Tapos, ayun, bigla kaming accidentally nagkita sa korte.
Recently bigla kayo nagkita. What did he tell you?
Well, he was about to tell me something, tapos bigla siyang hinimatay. At ito na nga, nandito siya sa ospital. I got concerned. Bakit? Meron ka bang alam na dapat ko pang sabihin sa'yo?
Attorney Meredith, anong ginagawa niyo dito?
Why are you here, Attorney Lilet Matias?
Magkakilala kayo?